Daw na himo ng basurahan ang ikaduhang andana sa Cebu South Bus Terminal sa sobrang kahugaw ng diskubihan sa bagong administrasyon. Ano ang report ni Alan Domingo? Kinsa magdahom nga sa kahamugaw ay tanawon sa sulod sa Cebu South Bus Terminal aduna doon na ba di ay nagtago ng hilabihan kahugaw ng dapit niini. Ang ikaduhang andana nga taod-taod ng gipasiradaan Una kini diskubrehan sa pagsusi sa Chief of Staff o sa PIO sa Cebu Provincial Capital. na the dari sa may second floor sa Cebu South Bus Terminal sa entrada abahin kung ato makita pasilan ang abog baga na kaayo. So atong tanahon yun ang area. Hmm. Oops. Mo <laughs> guys, ang nagtipon mga basura kung ato makita deni I suppose mga gamit niya ni sa mga lawak nga giokupahan kay duna pa may mga gamit uh, dinhi na sayran nga kan higigamit kini sa mga nangabang sa second floor tuig 2020 pa kuno nagsugod kagusbat ang madapat sa second floor ug nasabutan kini dihang gipabakantihan kay gibalhin sa pikas habig sa terminal paglusad sa Sugbo sentro din gihimong baligianan sa mga pagkaon samtang ang kisami nangalangkat na usab nga dayag kaayo nga epekto pa sa bagyong udet nga wa mahatagi og pagtagad gipasalig sa head of operations sa terminal nga palimpyuhan dayon ang dapit sa CSBTD in nagtipun og ang mga basura. Clean na sir, na instruction. Yes, the inspection to gha happen sir. At least the service na this. Today. sa aramansa sir is kanang convenience lang sa mga pasahero. Samtang padayon nga giayom-ayom ang public CR sa terminal aron na ay maggamit nga libre ang mga pasahero. Kini ang public CR no alang sa mga pasahero. Karon limpyo na ni, will maintain. Nga to makita, limpyo na gyud pero matod pa sa ato na istorya dire kani sama sa kahugaw dito sa May plus. So... Plaza. Nasayran nga kani dili magamit ang mga public CR kay walay urinals ug ang uban nga mga bahol barado. Usa, mapugos kuno ang mga tao nga magamit sa private comfort room sulod sa terminal nga gibutang sa private partner nga adunay bayan. Aron masigurong magamit ang mga public CR ng Paniguro sa Bari 4 administration nga maayo og malimpyo kini. Okay Okay. Kaya okay, okay, libre man mo bayan, katong first nga trip namo mo is na siya bayad 10 peso o na siya mura gate something. Samtang Some iba sa receptionist sa private CR, nga mga pasayro na ang bahala kung asa sila mo gamit. If mag ma reklamo sila from here pala nga, why na ibayad bayad kay? Amo sila tagag option sir nga, well, Ma'am, na natay libre nga CR ma'am, hindi mo ganan mo bayad kay? Pwede rin mo dito ma'am. ko di. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.